Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, puno ng pasasalamat ang aming mga puso habang sinisimulan namin ang espesyal na debosyonal na ito. Ngayon ay ipinagdiriwang namin ang alaala ni San Lucas, ang Ebanghelista, at nagpapasalamat kami sa iyo para sa buhay at mga nagawa ng tapat mong lingkod. Sa pamamagitan niya, natanggap namin ang mahalagang patotoo ng iyong katotohanan sa Ebanghelyo ni Lucas at sa mga gawa ng mga apostol. Naway magsilbing inspirasyon sa amin ang kanyang halimbawa, at hinihiling namin na kami rin ay maging mga kasangkapan ng iyong kalooban, na nagbabahagi ng iyong mensahe ng may pagmamahal at dedikasyon. Buksan mo po ang aming mga puso, upang ang aming pagbabasa at pagninilay ngayon ay magbago ng aming buhay at magtuwid sa amin ayon sa iyong walang hanggang layunin. Sa pangalan ng iyong minamahal na anak, si Jesucristo, kami nananalangin. Amen. Ngayon mga kapatid, ihanda natin ang ating mga espiritu upang pakinggan ang salita ng Diyos. Ngayong araw, pagninilayan natin ang pamana ni San Lucas, na naging tapat na kasama ni San Pablo at sumulat ng isa sa pinakamahalagang mga ulat ng Ebanghelyo. Ipinapaalala niya sa atin ang ating misyon na maging mga buhay na saksi ng katotohanan ni Kristo. Pakinggan natin ng mabuti ang piling talata para sa debosyonal na ito. Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat hinirang niya ako upang ipahayag ang mabuting balita sa mga dukha. Sinugo niya ako upang ipahayag ang paglaya sa mga bilanggo at ang pagbabalik ng paningin sa mga bulag, upang bigyan ng kalayaan ang mga inaapi, at ipahayag ang taon ng pagpapala ng Panginoon. Salita ng kaligtasan, papuri sa iyo, Panginoon. Sa Oktubre 18, ipinagdiriwang ng simbahan ang alaala ni San Lucas, ang Ebanghelista. Sa inspirasyon ng Espiritu Santo, iniwan sa atin ni Lucas ang isa sa apat na ebanghelyo, kung saan kanyang inilarawan ang buhay at mga aral ni Jesus ng may kakaibang lali. Sa kanyang ebanghelyo, makikita natin si Kristo bilang isang mahabagin at mapagmalasakit na tagapagligtas, na may natatanging malasakit sa mga dukha, mga nasa laylayan, at mga nagdurus. Sa pagbasa ngayong araw, nasaksihan natin ang makapangyarihang paghayag ni Jesus sa simula ng kanyang misyon. Hinirang siya upang ipahayag ang mabuting balita sa mga dukha at palayain ang mga naapi. Ang talatang ito ay hindi lamang nagpapakilala kung sino si Jesus, kundi nagbibigay din sa atin ng paalala sa ating tungkulin bilang kanyang mga alagad. Tayo'y tinawag upang maging tagapaghatid ng pag-asa at kaligtasan sa ating kapwa. Ang buhay at mga nagawa ni San Lucas ay nagpapatibay sa misyon na ito. Bilang isang doktor at misyonero, nauunawaan niya na ang misyon ni Kristo ay hindi lamang tungkol sa kaligtasan ng kaluluwa, kundi pati na rin sa pagpapagaling at pagpapalaya sa lahat ng aspeto ng buhay, espiritual, pisikal, at emosyonal. Ang pagiging doktor ni Lucas ay nagpapakita sa atin na ang kaligtasan mula kay Jesus ay buo at ganap, na umaabot sa katawan at kaluluwa. Sa kanyang mga salaysay, ipinakikilala niya si Jesus bilang tunay na manggagamot ng ating mga kaluluwa, ang Diyos na nagpapagaling ng mga sugat na tago man o lanta. Si Kristo ang nagpapalaya at nagbibigay buhay, nagbibigay ng kagalingan sa mga sakit na hindi laging nakikita, ngunit nag-iiwan ng malalim na bakas sa puso. Tayo rin ay inaanyayahan na maging kasangkapan ng habag at pag-ibig ni Kristo sa ating pang-araw-araw na buhay upang maipadama sa iba ang kanyang pagpapagaling at kaligtasan. Bagamat hindi personal na nakilala ni San Lucas si Jesus, nagkaroon siya ng malalim na pananampalataya at masusing isinalaysay ang mga kaganapan sa buhay ni Kristo at sa simbahan sa mga unang panahon. Ang kanyang ebanghelyo ay kilala sa pagdidiin sa habag ng Diyos, sa kahalagahan ng panalangin, at sa mahalagang papel ng mga kababaihan sa ministeryo ni Jesus. Bukod dito, sa kanyang akda na mga gawa ng mga apostol, makikita natin kung paano ginabayan ng Espiritu Santo ang mga unang Kristiyano sa pagpapalaganap ng ebanghelyo sa buong mundo. Ang buhay ni San Lucas ay nagbibigay sa atin ng paalala na lahat tayo ay may papel sa misyon ni Kristo, anuman ang ating propesyon o bokasyon. Gaya ng paggamit ni Lucas sa kanyang mga talento bilang doktor at manunulat upang maparangalan ang Diyos, tayo rin ay tinatawag na ialay ang ating mga kakayahan sa paglilingkod sa kanyang kaharian. Ang katapatan sa katotohanan at ang pagnanais na maibahagi ang mabuting balita ay naging tatak ng buhay ni San Lucas. Ang mga ito ay dapat ding maging gabay at layunin ng ating paglalakbay bilang mga Kristiyano. Sa pamamagitan ng paggamit ng ating mga talento at biyaya, maaari tayong maging instrumento ng pag-ibig at kaligtasan ni Kristo, na nagbibigay liwanag at pag-asa sa mga taong ating nakakasalamuha. Tularan natin si San Lucas sa kanyang dedikasyon at pananampalataya, at magsikap tayong maging tapat na saksi ng mabuting balita sa ating sariling mga buhay. Paano natin mapaparangalan ang pamana ni San Lucas at maisasabuhay ang mga aral mula sa ating pagbasa ngayon? Una, tinatawag tayo na ipahayag ang pag-ibig at habag ni Kristo sa ating pang-araw-araw na kilos, gaya ng ginawa ni Lucas. Nangangahulugan ito na kumilos ng may malasakit at kabutihan, at ipakita sa ating mga salita at gawa ang kabutihang loob na natutunan natin kay Jesus. Maaari tayong magsimula sa mga taong nasa paligid natin na humaharap sa mahihirap na sitwasyon, maging pamilya, kaibigan, o mga estranghero na nangangailangan ng salita ng pag-asa at lakas ng loob. Isa pang praktikal na paraan upang maisabuhay ang mensaheng ito ay pag-aruga sa mga tao ng buo, sa katawan at kaluluwa, tulad ng ginawa ni San Lucas. Ang pagmamalasakit sa pisikal at espiritual na kapakanan ng iba ay isang pahayag ng kalooban ng Diyos. Maaari itong ipakita sa mga gawaing mapagkawanggawa, pagdalaw sa mga may sakit, at pakikinig ng may empatiya sa mga taong dumadaan sa mabibigat na hamon. Maliit na kilos ng pagmamahal ay maaring maging makabuluhang bunga sa buhay ng iba, bilang mga sanga ng puno ng ubas ni Kristo. Hinihikayat din tayo ni San Lucas na lumago sa pananampalataya at panalangin. Ipinapakita niya sa atin ang kahalagahan ng pagsasaliksik sa salita ng Diyos at ang pagiging tapat sa paghahayag nito ng malinaw at may katapatan. Tulad niya, tayo rin ay inaanyayahan na maglaan ng oras para sa pagbabasa ng banal na kasulatan at manalangin araw-araw, humihingi ng gabay ng Espiritu Santo sa ating mga desisyon at pamumuhay. Sa pamamagitan ng maliliit ngunit makabuluhang hakbang, tulad ng pagtulong sa nangangailangan, pagdarasal ng regular, at pamumuhay ng may pagmamahal, nagiging bahagi tayo ng misyon ni Kristo at nabubuhay ayon sa kanyang kalooban. Sa ganitong paraan, naisasabuhay natin ang pamana ni San Lucas at nagiging instrumento ng Diyos sa pagpapalaganap ng kanyang habag at kaligtasan sa mundo. Isa pang mahalagang aspeto ng halimbawa ni San Lucas ay ang kanyang pakikilahok sa misyon ng simbahan. Tulad ng pagiging tapat niyang katuwang sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo, tayo rin ay tinatawag na aktibong makibahagi sa ating komunidad ng pananampalataya. Kabilang dito ang pakikipagtulungan sa mga proyektong panlipunan, pag-aambag sa mga gawaing kawanggawa, pag-aalay ng ating oras at talento para sa paglilingkod sa simbahan. Sa paggawa nito, ipinagpapatuloy natin ang pamana ng misyong sinimulan ng mga apostol at mga unang alagad, tulad ni Lucas. Ngayon, mga kapatid, itaas natin ang ating mga puso sa panalangin. Hilingin natin sa Diyos na tulungan tayong mamuhay ayon sa halimbawa ni San Lucas. Naway maging tapat tayong mga saksi ng pag-ibig at habag ni Kristo, nagdadala ng kagalingan at pag-asa sa lahat ng taong ating makakasalamuha sa ating paglalakbay. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. Aba, Mahal na Reyna, Ina ng Awa.
Buhay, ligaya at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag.
Mga Anak ni Eba.
Sa iyo kami dumaraing, nanghihinagpis sa lupang ito, na puno ng luha. Kaya nga, mahal na tagapamagitan, lingapin mo kami ng may awa, at ipakita mo sa amin si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan.
O Mawangis, O Mapagpala, O Matamis na Birheng Maria. Ipanalangin mo kami.
O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging karapat-dapat magtamasa ng mga pangako ni Kristo.
Amen.
Panginoong Diyos, nagpapasalamat kami sa iyo para sa sandaling ito ng panalangin at pagninilay. Kami nagpapasalamat sa buhay at halimbawa ni San Lucas, na nagbigay inspirasyon sa amin na mamuhay ng may pag-ibig, habag, at katapatan sa iyong salita. Tulungan mo po kami na maging buhay na saksi ng Ebanghelyo at kasangkapan ng kagalingan at pag-asa sa mundo. Nawa'y gabayan kami ng iyong Espiritu Santo sa bawat araw, palakasin ang aming pananampalataya, at ituro sa amin na tumingin ng may habag sa mga nangangailangan. Pagpalain mo po kami, Panginoon, upang maisabuhay namin ang lahat ng aming natutunan ngayon. Sa pangalan ni Jesucristo, ang iyong minamahal na anak, ikaw ay aming pinupuri at pinasasalamatan. Amen. Maraming salamat po sa lahat ng nakiisa sa espesyal na debosyonal na ito bilang parangal kay San Lucas, ang Ebanghelista. Naway patuloy tayong bigyang inspirasyon ng kanyang halimbawa ng pananampalataya, paglilingkod, at dedikasyon upang sundan si Jesus ng buong puso. Tulad ng pagiging tapat na mensahero ni San Lucas sa mabuting balita, tayo rin ay tinatawag na maging tagapaghatid ng habag at pag-ibig ni Kristo sa ating pang-araw-araw na buhay. Magpatuloy tayo sa panalangin, kawanggawa at pagmamahal sa kapwa, tinutupad ang misyong ipinagkatiwala ni Kristo sa bawat isa sa atin. Naway sumainyo ang biyaya at kapayapaan ni Jesus, ngayon at magpakailanman.